Bakit kaya may mga zodiac sign na swerte sa pera, samantalang ang iba ay wala man lang? Alamin natin, ano ang sikreto ng mga milyonaryo. Kaya, mga mahilig sa astrolohiya, makinig kayo. May hatid na malaking suwerte sa pera ang Pebrero at tatlong zodiac sign ang nasa sentro ng kosmos. Una sa lahat, mga Taurus. Kayong mga Taurus, kilala sa pagiging masipag, at ngayong buwan, magbubunga ang lahat ng inyong pinaghirapan. Sunod, mga Leo. Ang inyong karisma at pagiging malikhain ay magiging pera ng mas mabilis pa sa pagsabi ninyo ng bank account. At panghuli, mga Capricorn. Ang inyong disiplina ang tutulong para matupad ang inyong mga pangarap na maging milyonaryo. Kaya, Taurus, Leo o Capricorn man kayo, huwag ninyong palampasin ang pagkakataong ito. At sa iba pang zodiac signs, tandaan, ang mga bituin ay maaring magbago. Manatili kayong nakatutok at patuloy na mangarap.